Ayan. Oh, so ito, pasensya na kayo, hindi ako masyadong prepared ngayon. Napaka-importante nitong gabi na ito para sa atin mga bossing. Bakit? Napaka-importante nitong gabi na to dahil may isa na naman pong namatay. Ang lakas-lakas mo pa kanina. Ang lakas mo pa kanina. Medyo masayahin ka pa. Napakasaya mo pa. Ba't mo naman kami biglang iniwan? Bossing, kaya eto. Tayo'y lungkot na lungkot dahil isa na naman pong trahedya ang nangyari ngayong gabi. Kasi ganito gagawin natin ngayon. Kaya napasuot tayo ng yung itinatago kong barong. Kasi meron <laughs> kaming aatinan ni Banat By na importanteng piging. Oo, doon na kami magkikita sa lamay. Sana lang papasukin kami. Ito daw, yung ganito ng ganito. Pag ganito ng ganito. Sigurado topic na naman tayo nila tayo ng santaon yan. Magkakaalaman talaga kapag ka magkakaharap na. Boss Dada, mag-live si Kapatas. Ang thumbnail niya, si Banat By na naman anak ng Tokwa. Si Banat By na naman ang ano niya, ang thumbnail niya. Kanina lang, ang lakas-lakas niya. Pero sa totoo lang, malungkot tayo. Dapat hindi ganyan ang part ang ano natin, tugtog natin. Sobrang lungkot ko pa kasi kanina pa lakas-lakas niya. Actually, nung mga nakaraang araw, nakikita ko pa siya sa kanyang YouTube channel, ang yabang-yabang pa niya. Sigaw pa siya ng sigaw. Ang lakas niya pa nun. Mabilis lang talaga ang buhay, mga bossing. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Sabi ko nga sa inyo, hey, talagang ganyan. Minsan, hindi mo inaasahang pagkakataon, talagang dumarating yung mga bagay na yan. O talagang samahan niyo ako sa pagluluksa. Dahil isa na naman pong YouTuber na may law firm ang nasira ang kinabukasan. Sino po ang namatay? Condolence. Ako po'y nakikiramay sa daan libong taga-subaybay ng Notary Public sa YouTube. Oh, medyo nakakaawa. Wala nakakaawa, wala na ngang ano yan. Yo, hindi masasama ugali nyo. Wala na nga ngang kliyente yung tao eh. Ginanyan nyo pa. Wala nang kliyente yung tao, ginanon nyo pa. Kahit magpapanotaryo, wala na magpapanotaryo dyan. Eh, mahirap kasi kapag nagpa-practice ka ng law sa YouTube, hindi sa korte. Next time, magpa-practice kayo ng law sa korte. Hindi yung pinagmamalaki nyo masyado yung inyong mga titulo. Sinabi ko naman sa inyo, nung nag-apply tayo pare-pareha sa YouTube, hindi naman tayo hiningan yan. Pero takang-taka ako, mga bossing. Alam mo, nung nagsimula tong debate na to, Alam ko malayo pa, alam ko na eh. Malayo pa, alam ko na. Reaksyonan itong mga nangyari ngayong araw na to, eh ayaw ko naman na sabi nila, react ka ng react, Boss Dada, di ka naman abogado. Eh kaya sabi ko, mag-aato-atornihan na lang ako. Asan ba yung attache case ko? Akala ko nung una pa lang, sabi ko lamang si ano dito, lamang si Libayan dito. Lamang na lamang si Libayan dito, kako. Bakit? Mantakin mo, eksperto na yan sa batas. Eh sabi ni Bagong Lipunan ng Pilipinas tsaka ni Maharlika, 6 take daw yan sa bar exams. 6 na beses. Hindi mo pa ba masasaulo yung ano, yung encyclopedia ng batas? Sabi ko, lamang na lamang si Libayan dyan kasi si Fiscal EJ, eh fiscal lang naman yan eh. Prosecutor lang naman yan. Ano bang laban yan sa lawyer ka sa YouTube? Anong ano, paikot-ikutin mo ang batas, kayang-kaya niyan. Mantakin mo 6 na beses nag-exam yan. Hindi ko sinabi yun ha, hindi ko sinabi yun. Si Maharlika nagsabi nun, hindi naman niya yata dininay yun. Makilala to si Fiscal EJ, sino ba yan? Eh fiscal lang yan eh. Yung dating presidente natin, fiscal lang din. Kaya nag-effort pa ako mga bossing para maging ang aking magiging mga reaksyon ngayon ay kahit papano sa itsura man lang mukhang abogado. Pag itinatama mo si Libayan, kailangan bar ano ka? Bar passer ka. Eh anak ng tinapay. Hindi tayo nagpas pumasa sa bar. Pero lagi tayong nasa bar. Oh. 2 times lang daw siya. 2 times lang siya nag-take ng exam for 5 years. Yun naman pala. Fake news naman pala tong si Bagong Lipunan. Kala ko naman 6 take. O kasi kung 6 na take siya, bilib ako sa kanya. Oo, kasi kung 6 na take siya, bilib ako sa kanya. Kasi, tingnan mo ha, kung ako nag-exam 3 ulit, bumagsak ako, putya ayoko na. Ibig sabihin, hindi para sa akin yan. Pero yung mag-take ako ng 6, ibig sabihin, makapal na mukha ko niyan. Kung ang Diyos nga may awa, yung proctor pa kaya. Kaya sigurado ko, kung halimbawa, 6 na nag-take yan, sabi, ito na naman. Tapos yun din yung tanong dun sa dating in-exam niya na mali. Yun pa rin yung sagot niya. A for effort na to, ipasa na natin yan. O, pero hindi naman natin inaalipusta yung mga ganyan. Alam nyo, inaalipusta kasi kayo ng mga ano nila. Followers nila, akala mo mga scientist. O, ang sabi nila, sila lang daw ang matatalino. Magaling ni Libayan.
Para sa akin, nanalo talaga si Libayan doon sa debate na yan. Naniniwala ako na yung tatlong hurado, mga pedophilia yan. Payag sila na 16 years old pa lang. Eh, ano na? O, ano lang tayo, tingnan lang natin kasi yung debate ang ganda kanina. Pero para sa akin talaga nanalo doon si Kabutas. Pero sa mga hindi nakapanood dito, ipapakita ko sa inyo yung mga highlight. Baka nagkamali sa name niya kaya bumagsak, tama naman ang sagot. Baka nga. Baka pati yung pangalan nung katabi niya, nakuha niya. Oh, balita ko, ano daw, nag-iiyakan ngayon dyan sa Baguio. Ay, nako, akala ko nag-iiyakan ngayon dyan sa Baguio dahil sa sinapit ni Bantag, yung pala sa sinapit ni Kabatas. Ako, makadibayan ako. Simula ngayon, magiging na akong follower talaga ni Libayan. Ang ganda, ang galing kaya niya dun. Ang galing niya kaya doon. Presentation na niya naturingan na bubulol pa siya. Sa sinapit mo dito, Kabutas. Sigurado kahit magpapanotaryo, wala nang tiwala sa'yo. Wala pa, wala pa. Antayin natin may pumasok na ano. Ah, naka-live na si Vlogger Libayan, nagpapaliwanag about sa diba. Huwag ka nang magpaliwanag. Ala, okay na yun. Okay na yun. Ikaw talaga nanalo, hindi si Fiscal EJ. Oh, sabi nga ni Price Tag PH, si Kabutas daw, dapat yan, ang kumbaga sa pang flip top daw yan. Pang flip top lang daw si Kabutas. Oo, kasi kahit wala naman daw laman yung sinasabi, basta pinalakpakan ng mga follower niya, panalo na siya. Sabi nga ni Marilu Torreos, eh, walang hiya ka. Hahamunin mo pa yung tatay ni Banat By. Kay Banat By pa lang, hindi ka na umubra. Pero sabi ko nga, ako eh, wag na nating ibahin yung usapan. O pagdating dun sa debate, si Libayan ang panalo sa akin dyan. Ginagawa nila ngayon, sabi ni Anharot, naka-live na daw si Kabutas ngayon. Anong ginagawa nila ni Kamatis ngayon? Nagdidilaan ng sugat? Siyempre, sabi nga nila, di ba, pagka ikaw sugatan ka, may mga sinasabi yung mga matatanda nung araw. Pagka may sugat ka para mabilis gumaling, padilaan mo sa aso. O kaya yan, o si Kamatis, malamang dinidilaan na yung sugat ni Libayan ngayon. Eh aso yun eh. Sinabi ko na kasi sa inyo, mahirap masyadong matalino. Kasi kapag masyado kang matalino, nababaliw ka na. O kaya kayong mga tukmol kayo, wag na masyado matalino kasi, YouTube, YouTube lang. Masyado niyong siniseryoso para kayong mga baliw eh. Puta, paano nyo ngayon to ipapaliwanag? Ha? Paano nyo ngayon ipapaliwanag sa mga tarantadong mga nagsumusubaybay sa inyo na panalo kayo?
Puta, i-edit nyo na yung video. I-edit nyo na. 5 years from now, limot na ng tao yan. Ilabas nyo ulit. Nanalo kayo dyan. Kasi kayo masyadong matali. Sabi ko sa inyo, ayan. Ipala, ano nyo, makikipagdebate kayo para sinong matalino. Eh puta, hindi ka pala matalino. Yung nanay mo lang pala nagsabi na matalino ka. Yung buong sambayanan pa'y nakapanood na tanga pala talaga ikaw. Na may problema ka na sa pananalita, may problema ka pa sa pag-interpret ng batas. Anong twist nyo, anong plot twist ng istorya ng buhay nyong mga gunggong kayo pare-pareho? Ha? Lak ng tinapay Libayan, naghahanap ka kasi ng abogadong kadibate mo, ayan tuloy ang nangyari sa'yo. Eh di para ka ngayong basahan. Nang putya, balita ako, duguan ka daw. Kailangan ka pa daw salinan ng 5 drum na dugo para lang makapag-live ka ngayon. Kung ako yan, di ako magla-live isang buwan. Na nag-live ka pagkatapos ng 40 days. Walang hiya naman oh. Kakaduguan ka pa lang kanina, nakikipaglaro ka na naman sa mga tarantadong subscriber mo. Kung may nakuha kang isa, sana man lang. 2-1, ganun. 2-1 man lang sana, isa man lang sana nakumbinsi mo sa kagaguhan mo. Anak ng putya, sana sinama mo yung nanay mo dun sa mga judge para may kung meron naman sanang bumoto sa'yo. Tayo, dilaan mo na maigi yung ano ha. Hoy, kamatis, dilaan mo maigi yung sugat ni Libayan ha. Kailangan yan yung may rabies daw na aso para mabilis gumaling yung sugat na yan. Putang ina nyo pa, ano kayo ng ano kasi. Topic kasi kayo ng topic ng mga vlogger. Putragis kayo. Hindi naman pala kayo matatalino. Puti dito, hindi kami talaga matatalino. Buti na lang, mga buraot lang kami. Puta, alam nyo, ito seryoso to. Seryoso to mga boss ha. Ito seryoso to. Puta, mabait ang Diyos talaga. Nya, puta, mabait ang Diyos. Alam nyo kayong dalawa, ikaw Kamatis at saka ikaw ano, Libayan. Putang ina nyo dalawa, magsimba-simba na kayo. Magsimba na kayo, puta ina kasi bakit? Kita mo, pinamukha niya sa inyo ngayon parehas. Na puta sa mundo nyo, doon lang kayo magaling. Sa totoong mundo, yung totoong mundo, ipaglabas nyo ng bahay, mga pulpul kayo pare-parehas.